Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Naku.
1.8 billion pesos for almost one year lang.
For how long? For the entire Congress.
Nung pagpasok pa lang.
Sa kanya lang.
His office?
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Bakit may banta na mabawi ang prangkisa ng SMNI? Kasi yung isang programa po doon, may anchor na nagsabi na meron siyang source sa Kongreso na nagsasabi na 1.8 billion daw ang expense ng speaker. Hindi naman niya sinabi na talagang gumastos siya ng 1.8. Ang sabi lang niya, dapat linawin ito ni speaker. Dapat magkaroon ng klarifikasyon. So ito ay tanong. Eh bakit sasabihin ngayon ng mga kongresista na yan daw ay fake news? Well, ang nagsabi po niyan sa isang privilege speech ay yung parang kapatid ko pa, si Congressman J.J. Suarez. Ang masasabi ko lang, kapatid, I understand why you have to do what you have to do in Congress. Nagkakaintindihan tayo. Pero alam mo, merong mas malaking importanteng issue sa mga nagaganap na usapin, hindi lang po sa issue ng kung sino ang magpapakita na sila ay loyal kay Speaker. Ito po yung tinatawag nating kalayaan na ginagarantihan ng ating saligang batas at ng batas karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig. Ito po ang freedom of the press, ang kalayaan ng malayang pamamahayag, at ang freedom of expression, kalayaan ng malayang pananalita. Ang kalayaang ito ay ang pundasyon ng demokrasya. Tanggalin mo yan, mawawala ang demokrasya. Anong pagkakaiba naman ng SMNI sa ABS-CBN? Ang ABS-CBN po, paso na yung prangkisa. So, unfortunately, kapag ikaw ay broadcast company, hindi ka po pwedeng mag-operate na walang prangkisa galing sa Kongreso.
Speaker should explain, no? He should confirm or deny and then give an explanation.
Yes. Give an explanation kung totoo ito kasi sabi niya baka humigit pa ka Eric kung i-factor in Secretary Belgica ang current baka umabot ng 2 billion ang gastos sa travel ni Speaker Martin Romualdez at ng kanyang mga entourage.
Yeah.
Miss E.
Ah, wow.
Okay, dahil usaping corruption tayo.
How do you do that? How do you spend almost 2 billion for travel?
Yeah.
How do you do that? That's hard. Hindi ka na uwi sa bahay mo.
Grabe siya.
Ganon. Tsaka maraming yung entourage, ganon.
Entourage.
Yan ang dapat ipaliwanag nila.
Holy crap.
Okay.
Itanong natin yan kay Commissioner.
Yes, and
Ang sakit.
Pero sige, go ahead.
okay. Sige, kasi usaping corruption tayo ngayon.
Yun nga, sorry, go ahead.
Oh, go ahead po. May dagdag
Yeah, yun nga po kasi it boils down to the policy and yung damdamin ba ng leader. How does he treat this or how will he treat these kinds of spending? Dahil alam niyo po, napakaraming pera sa gobyerno. Totoo po yan.
Sinasabi ni
Kaya ang leaders should be, we should have leaders na yung conscious ba? Alam niya na wag gastusin, mag-ingat sa gastos.
Ang tanong naman ni Ka Eric, totoo ba ito ang sinabi ng source? Dapat bigyan ito ng klarifikasyon ni Speaker. So kung hindi totoo, ilabas ang katotohanan. O linabas nila kanina, ang sabi nila 40 million lang nagagasta. Hindi lang po kapanipaniwala. Bakit po? Kasi ang budget po ng buong institusyon ng Kongreso for travel ay 2 billion. So nagkamali po siguro talaga yung source na sinasabi na yung 1.8 billion ay gastos lamang ng speaker. Hindi po. Talagang gastos po ng Kongreso yan. At talaga naman pong malaking gastos ng Kongreso. Bakit? Kasi halos lahat, except yung mga taga Metro Manila at yung mga taga Luzon, lumilipad po yan. Linggo-linggo para mag-attend ng session natural, mahal ang pamasahe. Kaya naman po umaabot ng 2 billion ang traveling expense ng Kamara de Representante. Pero dahil galing po ako dyan, ang ginagawa naman po ng Kongreso, dahil nga po hindi sila required na mag-liquidate, lahat ng congressman pare-pareho nakukuha as traveling allowance. Kaya ikaw ay lumilipad, eh hindi, meron kang traveling allowance. Okay? So kung ganun po ang explanation, edi maintindihan ng taong bayan. Pero yun nga po, bilang isang naglilingkod sa gobyerno, huwag po tayong balat sibuyas. Sa SMNI, sa lahat ng mga mamamahayag, manindigan po tayo dahil ang trabaho natin hindi purihin ng gobyerno o hindi bantayan ang mga taong gobyerno, siguraduhin na hindi nalulustay ang kaban ng taong bayan.